Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam dito sa SamSam T V. Kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Isang magandang hapon o magandang gabi sa inyong lahat. So, eto nga, yesterday, so syempre rumampa kami kahapon. Kasama ko si Erica Evangelista, ang dating Miss Universe Philippines Rizal twenty twenty-two candidate. So, nabilad ako sa araw ng bonggang-bongga para kami nililitsyon na manok sa gitna ng initan. E paano naman kasi ang trip ng lola mo ay pumunta pala doon sa Grand Palace na, oh my God, ang init-init talaga doon, sobra. Pero syempre, laban na laban ang beauty namin sa initan. <laughs> Nakakaloka. Eh paano naman kasi, di ba, ang mga beauty queen, mahilig talaga sila mabilad sa araw. <laughs> Yung alam mo yon, yung mga activity event nila, di ba, talagang araw kung araw sila. So sanay na sanay si Erica sa ganun. Grabe, at walk ang walk, walang kaarte-arte. Maarte pa ako sa kanya, sa totoo lang. Anyway, na-enjoy ko, nakasama ko si Erica. May napansin lang ako sa kanya yesterday. The more na tinititigan mo siya ng matagal, lalo siyang gumaganda. Pero ako kapag tinititigan mo ako ng matagal, lalo ako nagmumukhang Diyosa. Charot! So, yan. So, magandang magandang hapon sa inyong lahat. Happy Three Kings! Kasi syempre Three Kings ngayon, kailangan masaya ang aura natin. Tinuruan niya ako kung paano lumabas ang aura. Sabi niya dapat daw, ano lang, ah, meron kang peace of mind lagi. Yung alam mo yun, huwag mo masyadong isipin yung mga problema. Kasi yung mga problemang to ang nagpapa-stress sa atin. Kumbaga, inhale and exhale <laughs> lang. Charot. So, yun. So, ayun yung tinuro niya sa akin. So, ako naman, naniniwala naman ako. Yes, totoo naman kapag nag-i-inhale ka talaga at nag-e-exhale ka, parang you feel better after. Diba? So, totoo yun. So, eto nga, syempre, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin. Kasi ito yung continuation, di ba? Yung continuous na, na chika natin about Melanie Marquez <laughs> sa kanyang pa-reveal. Syempre, napag-usapan nila doon kung ano ang reaction nila nang hindi napasama sa top five si Michelle Dee. Na-discuss na natin yan, nabigyan natin ng reaction. Pagkatapos, naging discussion din nila yung about kay Madam, <laughs> di ba? So, yon yung, yung kay Antonio Forcil na naloka din uh, si Madam Melanie Marquez ng bonggang-bongga. So, ayan yung tinalakay natin yesterday. So, ngayon naman, ang pag-uusapan naman natin, yung reaction ni Mama Rene at saka ni Miss Melanie Marquez sa pagpasok ng mga trans women, ng mga missus at saka syempre ng no age limit dito sa Miss Universe. <laughs> Ayun. So, naloka daw sila ng bonggang-bongga. Sa pag-uusap nila, talagang inamin nila na ayaw nila na may trans woman, ayaw nila na merong missus, at ayaw nila syempre yung no age limit. So, ako para sa akin, to be honest, matagal na natin itong dinidiscuss kasi kahit ako, kung ako yung tatanungin mo, medyo naloka ako sa part na to. At hindi lang ako, kahit kayo, at kahit si Miss Gloria Diaz, di ba? Doon pa lang sa mga trans woman, talagang disagree talaga dito si Miss Gloria Diaz kasi daw ang Miss Universe daw ay isang pageant na napakaganda at napakalaki. Tapos, sinaluan mo ng trans woman, so parang ano na daw ang mangyayari? Ginawa daw circus, ginawa daw carnival. Ako para naman sa akin, nalulungkot naman ako doon sa mga word na yon. Kumbaga, hindi naman tayo pang circus at hindi tayo pang carnival. Kumbaga, ang akin lang, meron kasing pageant na para dito na pwede naman talaga sila doon na lang silang mag-focus, di ba? Doon na lang sila sumali. Parang yung pageant ng, halimbawa, Miss International Queen or Miss Queen International, parang etong pageant na to, mas mapalaki pa ng husto at mas makilala pa sa buong mundo kung dito sila magpupuntahan. At saka, napapanood ko at nakakarating ako sa live ng Miss Queen International, masasabi ko, ang ganda ng studio nila, tapos ang galing ng mga kandidata, tapos panalo, parang Miss Universe. Diyos ko, yung opening show pa lang nila, talagang bonggacious na. Matagal ko na to nasusubaybayan dito pa lang sa Thailand. Nasusubaybayan ko na yung Miss International Queen or Miss Queen International. Talagang masasabi ko, grabe, parang Miss Universe din. And then, of course, nation na, ano siya, international siya kasi iba't ibang bansa at napapanood siya buong mundo. So sana, ayun na lang sana ang suportahan ng trans woman, na sana lahat ng trans woman na nag-a-attempt na sumali sa Miss Universe, doon na lang magpuntahan. Kasi kung mahal natin ang Miss Universe, dapat naiintindihan natin yung pinag-uusapan natin dito, di ba? Hindi naman tayo against sa trans woman, kaya lang kasi parang may pageant kasi na para sa kanila. Kaya naiintindihan ko si Miss Melanie Marquez kung ang reaction niya ay naluloka siya ng bonggang-bongga. At ganun din si Miss Renee Salud, di ba? Na parang naluloka sila na parang ano ba? Saan ba talaga kayo dapat sumali? So, yon. Number two, doon naman sa Missus Yes, kahit din ako, paano mo siya tatawagin na Miss Universe kung merong Missus na sumasali dito? Alam ko yung diversity, ina-apply yan, at saka Yung pagiging empowered ng isang woman. Ako kasi para sa akin, meron kasing Missus Universe, Missus World, Missus International, Missus Earth, lahat na lang ng Missus Kumbaga parang bakit hindi sila doon magsisalihan? Tama nga yung sabi ni Miss Melanie Marquez, bakit hindi sila doon magpuntahan? Bakit hindi sila doon magsisalihan? Bakit sa Miss Universe? Nabigyan ng opportunity na yes, pwede kayong sumali. Parang bakit dito nagkakandara pa sila sumali? Samantalang doon sa mga Missus Universe, dinededma nila. Ako para sa akin ha, dapat sa kanila na lang din to eh, nagmula eh. Kahit pa sabihin natin inoffen kasi na Miss Universe yan, eh di okay lang. Pero dapat sila na rin talaga yun nag-stop na parang, ay, respeto doon sa pangalan ng Miss Universe. Kasi nga naman, confusing nga naman kung tatawagin mo siyang Miss Universe tapos may Missus Malinaw naman ang title ng bawat isa, may Mister, may Miss at Missus Kapag Missus ka na, ibig sabihin may asawa ka na. Kapag Miss ka, ibig sabihin single woman ka or dalaga ka dapat. So, tinawag siya Miss Universe, so ibig sabihin para lang siya sa single woman, di ba? So, sinabi naman kahit naman daw yung mga si, ano, may anak, okay daw yung may anak. Ako para sa akin, to be honest, naiintindihan ko yung sinabi ni Gloria Diaz na, na may anak ka na, eh bakit ka pa pupunta sa Miss Universe? Mag-alaga ka na lang ng anak mo. <laughs> So, ganon. Kumbaga parang mas kailangan talaga tutukan ng mga mother ang mga anak more than i-priority pa nila sumali sa isang beauty pageant. Kasi syempre, swimsuit round, paano maiintindihan ng, ng, ng isang anak na, lalo na kung lalaki to, na ang nanay ko naka-two-piece, naglalakad sa T V, <laughs> di ba? So, yun. So, nakakaloka lang. So, sana kasi dapat yung mga ganito siniseparate talaga. Doon sila sa pageant na pang-miss at doon sila dapat sumali. So, ayun lang yung akin. Pero, sabi nga ni Miss Melanie Marquez, wala tayong magagawa kung ang gusto ng may-ari ay ganito ang pageant ng Miss Universe. Pero kasi nakakalungkot lang na ang dating nakagisnan natin ay may mga ganito ng mga ano, contestant. Hindi siya katulad ng Miss International. Bakit naman ang Miss International nananatiling Miss International? Bakit naman ang Supranational nananatiling Supranational? Kasi nga may Miss, di ba? And then, uh, no age limit. Isa pa rin yon. Na-discuss din nila yon. So, ito talaga nakakaloka to. Mas maganda pa rin talaga may boundary of age. Siguro mas maganda, inaccept nila na nag-add sila ng age. Halimbawa, uh, forty years old or kaya thirty-five years old is enough para sa akin na. Actually, thirty years old, sa totoo lang, yung sa supranational nga, thirty-two years old, parang medyo parang naloka ako doon. Nakita natin si Miss Brazil.
She is a ano, contestant noon sa Miss World. Tapos naging contestant siya dito sa Miss Supranational after ten years. So nakita natin yung diferensya. Yung noon ten years na sumasali siya sa Miss World, talagang ang fresh niya. Ang ganda-ganda niya. Ngayon, syempre, nagkaedad na siya, naging mature na, thirty-two years old na siya. So nakita natin yung itsura niya na medyo nag-iba na talaga. So ayun yung diferensya na sinasabi ko na ang younger contestant is still younger contestant. Ang older contestant, makikita talaga, eh kahit naman ako nung mga picture ko noong mga siguro after ten years ago, eh makikita ko naman talagang ang fresh overload ko. Eh ngayon, talagang aminin natin, nagkakaroon na tayo ng wrinkles, may mga guhit-guhit na tayo, and then iba na ang itsura natin, pero still maganda pa din. Pero parang kung ikukumpara ko kay Nu, si Nu, he's look youngest, <laughs> di ba? So, yun, kasi mas bata siya sa akin. Oo. So, yun yun. Yun yung ibig kong sabihin na kahit ano pang gawin natin, iba pa rin yung itsura ng forty years old sa eighteen years old. So, medyo malayo yun. Para lalabas ng mukha kang anak ko. <laughs> Charot, ganon. Ay, nako, nakakaloka. Kaya, naiintindihan ko kung bakit naloka ito si Miss, ano eh, si Miss Melanie Marquez at saka si Renee Salud dito sa Miss Universe. So, nakakatakot lang kasi parang nawala na yung, yung tinatawag nating kinang ng Miss Universe. So, sana wag mawala yun dahil sa mga ganitong mga pagbabago. Ako para sa akin naman, yung napanood ko naman yung Miss Universe nung nakaraan, sabi ko nga, hindi naman halata si Colombia ng mukhang nanay, pero <laughs> alam mo, nandoon na mukha siyang na-stress. <laughs> Charot. So, yun. So, ano, parang hindi ko napansin kasi nakafocus nga ako kung makakapasok si Philippines, tapos nakafocus ako sa ibang kandidata. But, <clears throat> sana, as long as possible, maibalik nila to sa dati, no? So, mas maganda kung mananatili to talagang Miss Universe na kung ano yung nakagisnan natin. Kasi sa totoo lang, ang Miss Universe naman is still pasabog talaga at pinapanood pa rin eh. Hindi mo man naman masabi na kailangan nila gumawa ng ganitong mga eksena na pagbabago kasi parang feeling ko yung market ng Miss Universe talagang winner at winner at winner pa din. Kumbaga parang wow, amazing, di ba? Kung tutuusin, iba talaga ang Miss Universe. So yon, doon naloka si Gloria Diaz at saka si Miss Melanie Marquez sa pagbabago ng Miss Universe. Kaya sila ay hindi nila matanggap yung mga pagbabagong to. Hindi nila naiintindihan kasi Ang alam nila, ang Miss Universe ay Miss Universe, di ba? So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi nyo sa mga reaction ng ating mga beauty queen na katulad ni si Gloria Diaz at saka si Miss Melanie Marquez na naloka talaga dito sa Miss Universe? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys, guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.